Parts na pwede nating i-check kung sakaling ayaw mag-start ang ating sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at magbibigay lang ako ng idea or tips kung ano yung mga parts na pwede nyong i-check kung sakaling ayaw mag-start ng inyong sasakyan. Well, number one dyan, focus muna tayo sa electrical. Siguraduhin natin na merong power yung ating kotse. Madidetermine natin na merong power yung ating kotse if magta-try tayong bumusina at tumutunog yung ating bus- busina, or pag nagtry tayong magsusi ng sasakyan ay iilaw yung ating dashboard. Pero there was a time merong problema rin, no? Kahit umiilaw yan, may busina, pero may pagkakataon na may problema tayo dun sa terminal, hindi naka-properly connect, or low bat yung ating battery, o pwede ring sira na yung ating battery. Pag sira na yan, o halimbawa talagang totally drained, there's a tendency na wala nang ilaw yung ating dashboard o hindi na siya bubusina. Now, kung yan naman ay low bat, madidetermine din natin yan kung itatry natin, bawa i-on natin yung ating doom light, i-on natin yung ating wiper, then try natin bumusina. Pag tumigil yung ating busina o napaos, there's a tendency na low bat yan. So medyo mas madali na yan, kailangan nyo lang magpa-jump start. Now, kung sakali namang maluwag yung terminal, there's a tendency rin na hindi naman yan tumuloy sa pag-start. So dito naman, kailangan nyo pumunta sa inyong uh, engine bay, then i-check ninyo yung terminal, baka naman maluwag or sobra ng dumi. So ang pwede nyo gawin dyan, pwede nyo linisan at higpitan. Okay, so yun, din sa electrical ha, kung sakali man na umiilaw yung ating uh, instrument panel and meron tayong busina, so check nyo na lang. Uh, just a reminder, no, uh, sa pagja-jump start, minsan hindi gumagana pag gagamit kayo ng jump start cable. Okay, kasi minsan sobrang haba ng cable or manipis masyado yung copper ng cable ng inyong jump start cable. So, ang isang ay, suggestion ko dyan, kung sakaling ayaw mag-start sa jump start cable, itry ninyong i-direct yung battery. Kumbaga, tanggalin niyo yung lumang battery at ikabit niyo yung okay na battery doon. Baka umayos yung inyong sasakyan. Then, uh, check din ninyo kung sakaling walang problema sa electrical, no? Kasi medyo ano na yung fuse eh. Okay, so hindi ko na i-advise na i-check nyo pa. Pero kung kaya, check nyo rin yung fuse. Baka naman may meron lang kayong broken fuse. Eh, mas madali na yon, di ba? Now, ang susunod natin check dyan is yung ating fuel. Siguraduhin natin na nagpa-function yung ating fuel pump. Baka naman yung fuel pump natin, eh baka naman nginatngat ng daga yung wire kaya ayaw nang umandar. So dito naman, well, medyo ano na to, no, medyo hardcore na to. So dito, pwede nyong i-check yan dun sa may engine bay. Tignan ninyo, pag start ninyo kung nagpo-produce siya ng fuel. Then yun, check nyo rin yung injector. Baka naman sobrang barado na yung injector natin. Then, kung sakali man, kung di pa rin nag-i-start, okay na, may fuel naman, okay yung fuel line natin. Isa rin sa mga pwede natin i-check dyan is yung ating spark plug. Yan. Well, dito medyo kailangan nyo na ng mechanic sa pag-check niyan. And yun, check nyo rin yung kanyang ignition coil. Yan. Actually, maraming pwedeng i-check eh, no, kung ayaw mag-start. Pero Isa rin dyan is yung ano, starter, yan. Pero usually maririnig mo naman yan. Pero kung kulang yung power ng starter, so yun, kailangan nyo ipacheck yung inyong starter. Actually, napakaraming pyesa yung pwede nyo i-check. Pero most of the time, battery lang ang issue. Okay, doon muna kayo mag-focus. Okay, so yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At di, don't forget to subscribe to my YouTube channel. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps. At kung may additional kayong information, just comment down below na lang. Especially yung mga expert dyan, comment kayo. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.